Nilinisan ko nga mga kasari yung aking pa-ice cream kasi nga napansin ko maraming alikabok. Kahit nga tinatakpan ko yan sa gabi mga kasari, mapapansin ko talaga pagbukas ko ng umaga, marami siyang alikabok dahil tinatakpan ko po yan siya sa gabi. Pagkatapos ko naman mga kasari linisin yung aking pa-ice cream, dumiretso naman ako sa aking munting tindahan dahil meron po akong pinamili. Namili nga kami ni Habi ng mga pangilang-ilang paninda sa aking munting tindahan dahil halos dalawang linggo din po akong hindi nakapag-grocery. Sinadya ko po mga kasari hindi mag-grocery ng marami dahil alam naman nating napakatumal ng aking munting tindahan. Ang mga pinamili ko nga pala mga kasari is yung mga noodles, pansit canton at mga dilata. Kung napapansin nyo mga kasari, yung mga lalagyan ko ng aking mga padilata is walang wala na. Dahil sinadya ko pong ipaubos bago ako bibili ng mga dilata. Pumili lang ako mga kasari ng mga pangilang-ilang mga dilata, dalawang sardinas at isang century tuna. Dati kasi mga kasari, marami namang bumibili dito sa aking munting tindahan. Pero nakalipas yung mga ilang buwan at ilang taon is talagang medyo tumumal nga talaga yung aking munting tindahan. Iba na lang sa mga customer na padaan-daan sa aking munting tindahan kaya po sila napapabili. At minsan naman yung mga bisita ng aking mga kapitbahay, napapabili po sila pag nakikita nilang may tindahan. Hindi katulad ng aking mga kapitbahay mga kasari, talagang hindi po sila bumibili at dumadayo pa sila sa ibang tindahan sa may itaas. Kaya yung aking tindahan is napakatumal dahil yung iba is lumalabas pa. Kaya ang madalas mga kasari, yung mga pinag-grocery ko is yung mas madalas lang na hinahanap sa akin ng aking mga customer. Minsan nga mga kasari is wala din talagang bumibili sa aking tindahan dahil nga yung ibang mga kapitbahay ko, bago sila umuwi sa kanilang bahay is dumadaan pa sila sa may tiangge dun sa may taasan namin. Kaya yung ibang mga customer ko mga kasari is hindi talaga nabibili dito sa aking munting tindahan. Kaya ang ginagawa ko para hindi naman ako ma-expiran at hindi ako makupasan is paunti-unting paninda lamang yung aking binibili. Yung sadyang hinahanap lang talaga ng aking mga customer katulad ng mga sabon, noodles, dilata at mga itlog. At ang madalas ngang mabenta dito sa aking munting tindahan mga kasari is yung walang kamatayang yelo. Dahil sa yelo pa lang mga kasari is talagang kumikita ako ng tatlong daan sa isang linggo. Kaya yung aking payelo na yan mga kasari talagang hindi ko pinapaliban na hindi ako gumagawa. Dahil kumikita talaga ako ng malaki dyan sa aking mga yelo. Sa aking mga paninda talaga mga kasari, kung ano lang talaga yung mabenta, yun at yun lang din talaga ang aking binibili. Dati talaga mga kasari, dito talaga bumibili yung aking mga kapitbahay. At napakalakas ng aking benta araw-araw. Pero simula nung nawala na yung lockdown is talagang naging matumal na ako at maging madalang na talaga yung aking mga customer bumibili sa akin. Ayos lang naman mga kasari, kahit paunti-unti lang yung bumibili sa aking munting tindahan, hindi po ako nanghihinayang. Kahit paano naman is nagkakabenta ako at nagkakaroon din ako ng kita paunti-unti man yan at pabarya-barya man yan. Nasa pagdadala lang talaga ng isang tindera para lumago ang iyong tindahan at pagtsatsaga lang talaga. Katulad ng aking tindahan na matumal at walang masyadong bumibili is talagang tiyagaan lang. O siya mga kasari, sa sobrang dami ko nang naidaldal, hindi ko namalayan tapos na pala akong mag-display. Bye-bye!